Ayan na nga guys, ang aking nanay nagwawalis-walis. Samahan natin si nanay ko. At siya ay 80 years old na, mag-isa lang siya sa bahay. Mag-isa lang talaga siya sa bahay, wala siyang kasama. Kaya ang ginagawa ko, as long as na meron akong time na i-monitor siya, minomonitor ko siya. So ayan, ganyan lang siya. Nanonood siya ng mga balita sa Facebook o kaya sa TikTok. Yan lang ang alam niyang buksan, yung sa TikTok at saka yung sa Facebook. Tapos pag tumatawag ako, marunong din siyang sagutin yung aking tawag. So ganyan lang siya. Yan, libang-libangan niya manood ng mga kung ano-ano sa ano, sa Facebook. Minsan diyan siya ano, nanonood ng Raffy Tulfo, kaya yung mahilig siya manood din ng mga sayaw-sayaw. Pag meron siya mga nakikita, mga nagsusumba-sumba, ayan, nalilibang siya. Ganyan lang siya guys. O, marunong na rin siya mag-scroll-scroll. <laughs> Nakakatuwa. Alam niyo ba na ano, natutuwa ako kapag nakikita ko yung aking nanay na ganyan lang, kahit malayo kami sa isa't isa, pero parang malapit na rin kasi nga nakikita ko siya araw-araw. So ayun, siguro na ano na siya sa panonood, ayan, lumabas na siya. Mahilig siya sa ano, sa ngatngatin, yung mga sitsirya ba. Mahilig siya sa mani. Kasi mayroon pa siyang ipin guys. Hindi na kumpleto yung ipin niya pero mayroon pa naman, kaya niya pang ngumuya ng mani. Yan. Mahilig siya sa mani. Aywan ko ba yung binibili niyang mani, yung kulay, yung para may kulay green na nasa pakete. Ayan yung madalas niyang bilhin. So, malapit lang kasi yung tindahan diyan. May tindahan diyan sa tabing bahay namin. So, umiikot lang siya tapos bumibili siya ng mani. Tapos mahilig siya sa ano, sa Coca-Cola. Mahilig siya sa Coca-Cola. So awa ng Diyos naman ay healthy naman ang kanyang ano ba yung kalusugan, maganda naman yung kanyang ano, yung dugo, yung ano siya, palagi siyang ano, normal, awa ng Diyos. Wala siyang nararamdaman kundi yung tuhod minsan, masakit yung tuhod, yun, nirarayuma siguro minsan. Pero paminsan-minsan lang at mahilig siyang kumain ng mga vegetable. Hindi siya guys kumakain ng karneng baboy. Hindi siya kumakain noon. Ang kinakain niya lang ay yung mahilig siya yung buto-buto ng baka.
Yun ang gusto niya, yung buto-buto ng baka. Gusto niya yung may sabaw. Ayaw niya ng baboy, gusto niya baka. Tapos manok, yan. Tapos mga, ang kinakain niya yung mga talbos-talbos. So ayan, oh, ayan guys, mahilig talaga siya magkain-kain. Oh, natapos na siya doon sa ano, sa kinakain niya sigurong mani, ayan, nagtinapay siya. Palagi lang siyang meron gatas. Ang gatas niya ay ino-order ko sa Lazada. Ayan, para inini-deliver na lang sa bahay yung gatas. Oh. So ayan siya, kain-kain siya. Ganyan lang, ganyan lang. Araw-araw ko siyang nakikita ganyan. Minsan nakikita ko siya doon sa labas, nagwawalis, naglalaba. Tapos, ayan, pagkatapos niyan, ano, siguro kapag nagsawa na siya doon sa labas, papasok niya na siya diyan. Maghahanap siya ng makakain-kain. Tapos mayroon siyang mga ano, Coca-Cola doon sa ref. Mahilig siya sa ice cream, mahilig siya sa Coca-Cola. Ayan, mahilig siya sa tinapay. Yung tinapay sinasawsaw niya sa gatas. Ayan, minsan binibilhan ko siya ng isang ano, yung biskwit na isang lata, binibilhan ko siya kay Lazada. Ayan. So, pag umaga, ay, ayan yung, ano, yun ang kinakain niya. Biskwit tapos gatas. Gusto niya palagi siyang may gatas. Ayan. So, tapos niyan, pag napagod na naman yan, lalabas yan. Kung ano na naman titingnan-tingnan niya yung mga tinatanim-tanim niya. Mahilig din siyang magtanim-tanim. Actually, may mga tanim siyang mga talbos ng kamote, kamuting kahoy, mga sili. Meron siyang, ano kasi yung bahay namin, na yung bahay na tinitirahan niya, yung gilid nun may konti pang ano, lupa. Ayun, tinatanim-taniman niya ng kung ano-ano. Natutuwa siya ng ganon, tapos meron siyang alagang tatlong manok. Yung manok na alaga niya, araw-araw yun nangingitlog. Ano yon, yung hindi siya ano, yung parang nag-iitlog lang siya ng nag-iitlog. Ganon yung kanyang manok. Tatlo, binili niya tatlo. Ang isa ay 500. So, tatlo yung kanyang binili. So, 1,500 yung kanyang binayad doon sa mama na nagbenta ng manok. So, nalilibang siya sa mga ganong bagay. Tapos meron siyang maliit na aso. Binigyan siya ng maliit na aso. So, ayan guys, oh, nakakain na siya. Ayan, balik na naman siya sa pagsi-cellphone. Oh, mukhang nakasando na siya ngayon. Siguro nainitan siya. Mahilig siyang mag palit ng damit. Tapos, araw-araw siya naliligo pag mga bandang 3:00 ng hapon. Doon siya naliligo, mga ganong oras. Tapos, meron na rin siyang pagkain. Kaya niya pang mag-ano, kaya niya pang magluto, kaya niya pa lahat na kung anong gawain nung siya ay hindi pa masyadong matanda. Kaya niya pa rin hanggang ngayon, awa ng Diyos. So ayan guys, binilhan ko siya ng stand kay Lazada kasi nangangalay siya minsan, minsan bumabagsak yung cellphone. Kapag ano, nakikita ko sa CCTV, hinahawakan niya yung cellphone, siguro nangangalay na, ay bumabagsak. Kaya binilhan ko siya ng stand. Kaya ayan, o kapag pagod na siya, o pwede niyang ilagay lang sa stand, o mag-ano siya, mag-higa-higa diyan. Mapansin mo yan mamaya, tulog na. <laughs> Ganyan ang nanay ko. Alam nyo guys, napakasarap sa pakiramdam. Ang unang-una ko talagang pinangarap sa buhay ko, ang mabigyan ko ng magandang buhay ang nanay ko. Oo, totoo yun. Totoo talaga yun. Kasi nakita ko kung gaano sila nagsakripisyo nung sila ay bata pa, nung maliit pa ako. So ayan guys, nakatulog na nga yung aking nanay. Nagpalit na naman siya ng damit. Mahilig talaga siya magpalit ng damit. Oo. Nakatulog na nga siya. Dati, nandun siya sa Bicol. Eh, nabalitaan ko na hirap na hirap siyang, parang hirap na hirap siya doon sa Bicol. At iba yung buhay niya doon, ang payat niya doon, sa mga anak niya doon. Kasi guys, yung mga kapatid ko, kapatid ko na lang yun sa nanay. Wala akong kapatid sa tatay. Yung mga kapatid ko sa Bicol, mga kapatid ko na lang yun sa nanay. So para nabalitaan ko na hirap na hirap siya doon, kaya ang ginawa ko ay pinapunta ko siya diyan sa Los Baños kasi Hindi ko matiis na ganon yung kanyang kalagayan. So, nung nabalitaan ko na ganon ang kanyang kalagayan ay agad-agad ko siyang pinapunta ng Los Baños. Sabi ko, di baling diyan ka lang sa Los Baños, kaya pa naman daw niyang mag-isa. So, ayan, kaya mag-isa siya diyan sa bahay. Kaya nilagyan ko siya maraming CCTV diyan sa bahay, pati doon sa labas. May CCTV dahil sa kanya.